Ano bang nangyaring milagro at parang na-reform ninyo yung POC as of now, Mayor Bambol?
Hindi. Hindi naman po sa pagbubuhat ng bangko, sa ating pong termino nung magsimula po ako sa POC, eh doon naman po natin nakuha yung kauna-unahang gintong medalya sa Olympics.
Hidilyn.
After 100 years kay Hidilyn. Po ba? Marami na po tayong record-breaking na nalampasan. At saka nung tayo po ay umupo, nilagyan po natin ng bagong program. Bukod po sa good governance in sports, nilagyan po natin yung incentives para sa mga atleta. So first time, nung ako po umupo, first time nagbigay ang POC ng incentive sa mga medalist. Gold medals ng SEA Games, Asian Games, lalong-lalo na po ang Olympics. At hindi lang po incentives sa tungkol sa cash incentive, nagpersonal, nagbigay pa po tayo ng house and lot nung Tokyo Olympics. At marami pong naggayahan dahil po nga nagtiwala ng ang business sector, naggayahan na rin po yung iba, nagbigay ng sasakyan, nagbigay ng mga condominiums, etc. So, na-inspire ang ating mga atleta. Na-inspire, nagkaroon ng motivation. Pwede pa palang ganun. So may buhay after ng atleta. Kung kayo ay nakamedalya, na ng inyong buong kagalingan, meron namang gantimpala.